Gusto mong malaman kung paano mo mapapa-attract ang isang babae, hindi lang sa itsura, kundi sa paraan ng pagdadala mo sa sarili? Hindi ito tungkol sa pogi points o mamahaling gamit, kundi sa tamang galaw, tamang salita, at tamang timing. Karamihan ng lalaki, hindi nila alam na may mga simpleng bagay na ginagawa nila araw-araw na pwedeng maka-turn off sa babae. Pero kapag alam mo ang mga tamang teknik, ikaw na ang hahabulin, kahit wala kang effort masyado. Sa video na to, ibabahagi ko ang 10 tricks na ginagamit ng mga confident at alpha type na lalaki para ma-turn on ang babae psychologically and emotionally. At tandaan, ang tunay na atraksyon hindi lang nagsisimula sa katawan, kundi sa utak. Kaya dito ka matututo kung paano laruin ang isipan ng babae sa paraang mapapasayo siya ng kusa. 1. Eye contact with controlled intensity. Tumingin ka sa mata, hindi para matakot siya, kundi para maramdaman niyang may lalim ka. Yung tipong tingin na hindi bastos, hindi rin mahina, kundi diretso, banayad, at may dalang katahimikan na nakaka-pressure sa puso. Halimbawa, nasa isang simpleng kainan kayo. Tahimik siya habang kumakain, hawak ang kutsara, habang ikaw tahimik lang din. Wala kang sinasabi. Pero yung mata mo, diretsong nakatingin habang iniinom mo ang tubig. Hindi matagal, pero sapat para mapansin ka niya. Napatingin din siya saglit, nagtagpo ang mga mata ninyo, pero hindi ka agad umiwas. At doon mo makikita ang micro-reaction niya. Kunting nangiti, kunting iwas pero may halong interes. Hindi dahil natakot siya, kundi dahil naramdaman niyang may presence ka. Ang karamihan kasi takot tumingin. Laging iwas, laging kinakabahan. Pero ang babae, sensitive sila sa tingin dahil sa tingin pa lang, alam na nila kung may tiwala ka sa sarili o wala. Yung eye contact na kalmado pero matalim, yun ang pinakaunang form ng silent dominance. At oo, attraction starts there. Dahil kapag kaya mong panatilihin ang tingin na may respeto pero may lalim, pakiramdam ng babae, iba to. Hindi mo kailangan ng linya or pick-up lines. Minsan, isang tingin lang, sapat na para i-replay niya yon sa utak niya buong araw. Ito ang unang hakbang sa psychological attraction, hindi salita, kundi tingin. Kaya sa susunod na makaharap mo siya, huwag kang mauna umiwas. Tahimik ka lang pero ramdam ka. 2. Yung boses na hindi nagmamadali. Ang boses ay isa sa pinakaunang bagay na napapansin ng babae sa isang lalaki. At ito rin mo yung isa sa pinaka-epektibong paraan para makuha ang atensyon niya. Hindi sa lakas, kundi sa lalim at kontrol. Kapag nagsalita ka ng mabagal, kalmado at buo ang loob, hindi lang ito tunog confident. Nararamdaman din ito ng babae sa subconscious level bilang senyales ng dominance at presence. Ang boses na hindi nagmamadali ay parang dahan-dahang hinahaplos ang tenga ng kausap. Hindi bastos, pero may dalang kiliti na mahirap ipaliwanag. Sa psychology, ito ay tinatawag na vocal pacing and rhythm influence, kung saan ang tono ng isang tao ay direktang nakaaapekto sa emosyon at pisikal na reaksyon ng nakikinig. Babae man o lalaki, mas naa-attract tayo sa mga boses na may linaw, lambing, at kontrol dahil ito ay simbolo ng taong alam ang ginagawa niya, hindi kinakabahan at hindi naghahabol.
Kapag nagsasalita ka ng may rhythm at hindi parang nabubulol o nagmamadali, mas tumatama ang bawat salita mo, mas mabagal niyang iniintindi, at mas malalim ang epekto. Ang ganitong boses ay hindi mo kailangang isigaw para marinig. Kusa siyang makikinig, dahil parang musika ang dating nito sa pandinig niya. Kaya kung gusto mong maramdaman ng babae na kakaiba ka, bagalan mo ang pagsasalita, linawin mo ang tono, at hayaan mong siya ang unti-unting mahulog sa paraan ng pagbitaw mo ng bawat salita. 3. Yung galaw na may sadyang bagal. Ang galaw ng katawan mo, kahit gaano kaliit, ay may epekto sa kung paano ka tinitingnan at nararamdaman ng babae, lalo na kung kontrolado at hindi minamadali. Kapag ang kilos mo ay mabagal pero maayos, may dating ito na kalmado, kumpiyansa, at walang pakialam sa pressure ng paligid. Bagay na natural na naa-attract ang babae. Ang psychological term dito ay nonverbal dominance. Mas na-attract ang tao sa mga individual na hindi reactive, kundi composed at deliberate sa kilos. Halimbawa, habang naglalakad ka papunta sa kanya, hindi mo kailangang bilisan o magmadali. Bawat hakbang mo ay parang sinasadya, tahimik pero may bigat. Kapag kinuha mo ang baso o tumingin sa paligid, o nagsalita, ang bawat galaw ay dapat may rhythm at hindi barubal, dahil doon siya mas tumitingin kaysa sa iniisip mong pogi moves. Ang mabilis at sabog na kilos ay naglalabas ng energy na parang insecure, habang ang kontrolado at banayad na galaw ay naglalabas ng aura na ako ang may hawak ng eksena. Ito ang dahilan kung bakit ang mga alpha type na lalaki sa movies, kahit hindi nagsasalita agad, ay nakakakuha ng respeto dahil ang kilos nila ay calculated, hindi padalos-dalos. Kung gusto mong makuha ang atensyon ng babae, huwag kang gumalaw ng parang minamadali ang oras. Bagalan mo, damhin mo, at hayaan mong siya ang magtanong sa isip niya kung bakit ang lakas ng dating mo. 4. Basahin mo ang kiliti at kahinaan ng babae. Ang pinaka-epektibong paraan para makuha ang kiliti at kahinaan ng babae ay hindi sa harot o bastos na galaw, kundi sa pagiging mapanood at sensitibo sa body language niya. Bawat babae may kanya-kanyang trigger o tinatawag na psychological turn-on, and ito ay kadalasang nakatago sa paraan niya makipag-eye contact, ngumiti, humawak sa buhok, o magbago ng tono ng boses kapag kausap ka. Kapag napansin mong mas madalas siyang tumatawa sa simpleng biro, o hinahawakan ang labi, leeg, o buhok habang nagsasalita, mga senyales ito na may nararamdaman na siyang subtle attraction sa'yo, lalo na kapag tumatagal ang tingin niya. Hindi na siya palaging nakatingin sa phone, o mas open na ang body language niya. Ito na yung green zone kung saan mas malapit ka sa emosyonal at pisikal na koneksyon. Ang sikreto dito ay ang hindi pag-atake ng biglaan. Kapag naramdaman mong may kiliti na, hindi mo kailangang sagpangin.
Mas epektibo ang unti-unting pag-build ng tension kaysa sa diretsahang paglapit. Ang babaeng tunay na naa-attract, hindi agad-agad nagpapakita ng obvious na senyales, kaya dapat marunong kang magbasa ng micro-reactions, bahagyang ngiti, konting paglapit ng katawan, o pagkakaroon ng accidental touch. Pag nakita mong comfortable siya sa presence mo, hindi na umiwas sa physical space, at paminsan-minsan ay hinahawakan ka o sinasadyang mapalapit, ito ang cue na ready na siya sa deeper level of connection. Ang totoo, ang babaeng kilitiin sa isip muna bago sa katawan. At kapag naramdaman niya na nauunawaan mo ang rhythm at energy niya, kusa niyang ibubukas ang emotional at sensual niyang side sa'yo. 5. Huwag mong mabilisan, laruin mo ang anticipation. Isa sa pinakamalakas na pampainit sa babae ay hindi ang ginagawa mo, kundi yung hindi mo pa ginagawa. Kapag naramdaman ng babae na kaya mong magpigil at hindi ka nagmamadali, mas lalong lumalalim ang desire niya dahil gusto rin nila ng emotional build-up, hindi bara-barang atake. Sa psychological level, anticipation o yung feeling na may parating pero hindi pa binibigay ay nagpapataas ng dopamine sa utak. Ito ang same hormone na responsable sa excitement at pleasure. Halimbawa, sa halip na agad mo siyang hawakan o sabihan ng straight na gusto mo siya, mas epektibo kung dinadaan mo siya sa tingin, sa tinig, at sa simpleng gestures na may tension pero walang diretsong aksyon. Ang mga babae ay visual at emotional din. Mas naa-attract sila sa lalaking marunong magpatagal ng moment, marunong maghintay ng tamang timing, at marunong gumawa ng subtle moves na may epekto. Kapag masyado kang diretso o harap-harapang aggressive, nawawala yung magic. Pero kapag dahan-dahan mo siyang pinapaikot, pinapainit ang atmosphere, dun mo mararamdaman na kusang lumalambot ang energy niya sa'yo. Yung tipong bawat sulyap mo, bawat pagkakausap niyo, pakiramdam niya may pinipigilan kang hindi mo sinasabi. At doon siya mas naa-hook, mas na-excite. Kung gusto mong mahulog ang babae, hindi lang sa katawan kundi sa utak niya, laruin mo ang anticipation at hayaan mong siya ang unang matalo sa tensyon na ikaw mismo ang gumawa. 6. Pakinggan mo siya sa paraang hindi ginagawa ng iba. Ang pakikinig ay hindi lang para marinig ang sinasabi niya. Ito ay para maramdaman niyang may lalaking tunay na interesado sa kanya, hindi lang sa katawan niya. Kapag ang babae ay naramdaman na bawat salita niya ay pinapakinggan mo, bawat kwento niya ay may epekto sa'yo, doon siya nagsisimulang maging komportable. At mula doon, lumalabas ang tunay niyang side. Hindi ito yung tipong, "Ah, okay," habang naka-cellphone ka pa. Ito yung tipo ng pakikinig na nakatingin ka sa kanya, nagre-react ka, tinatanong mo siya pabalik, at hindi mo siya minamadali. Sa psychology, tinatawag ito na active attention.
kung saan nararamdaman ng isang tao na validated, seen at emotionally safe sa presence mo. At kapag safe ang babae, unti-unti niyang binubuksan ang sarili, hindi lang emosyonal, kundi minsan pati pisikal, dahil alam niyang hindi siya huhusgahan. Ang lalaking marunong makinig ng hindi nambobola, ng hindi nagyayabang, at hindi nangunguna agad sa sarili, yun ang lalaking tumatatak, yun ang lalaking gusto niyang makasama ulit. Ang babae ay na-attract hindi lang sa lakas ng katawan, kundi sa lalaking kayang dalhin ang bigat ng loob nila, ng kwento nila, at ng katahimikan nila. Kaya kung gusto mong mahulog ang babae, hindi mo kailangan sumigaw, makinig ka lang sa paraang bihira niyang maranasan sa iba. 7. Yung touch na halos walang laman pero ramdam ang bigat. Hindi lahat ng paghawak ay pantay-pantay. May mga touch na nakakakuryente, may hawak na parang wala lang, at may mga simpleng dampi na kaya niyang dalhin pauwi sa isip niya. Ang sikreto ay hindi sa bigat ng paghawak, kundi sa timing, intensity, at meaning ng galaw mo. Kailangan mong matutunan kung kailan dapat hawakan ang babae, at higit sa lahat paano. Halimbawa, habang naglalakad kayo at bigla siyang muntik matapilok, inabot mo ang siko niya, hindi mo siya hinila, pero sapat lang ang hawak para maramdaman niyang naroon ka. Yun lang, pero sa isip niya, ramdam niya ang presence mo. Hindi ka bastos, pero hindi ka rin mahina. Isa itong non-verbal message na nagsasabing, kaya mo siyang alagaan pero hindi mo siya kinokontrol. May mga pagkakataon na simple lang, kunting tapik sa balikat habang tumatawa siya, o sandaling pag-abot ng kamay habang bumababa sa sasakyan. Hindi mo tinatagal, pero sinisigurado mong tumama. Sa ganitong klaseng touch, ang utak ng babae ay nag-activate ng emotional memory. At kadalasan, dito nagsisimula ang subtle physical attraction. Kahit ilang segundo lang yon, kaya niyang balik-balikan sa isip niya kung paano mo siya hinawakan. Ang masyadong aggressive na touch ay nagpaparamdam ng pressure. Pero ang sadyang mahihinang dampi, na may intensyon pero may respeto, yun ang nagiiwan ng marka. Dahil minsan, hindi naman kailangan ng matagal na yakap para maramdaman ang init. Minsan, isang dampi lang na may dalang pakiramdam, sapat na para magising ang damdamin. 8. Yung pananahimik na may laman. Hindi lahat ng tahimik mahina. Minsan, yung mga lalaking hindi palasalita, sila yung mas malakas ang dating, lalo na sa babae. Kapag kasama mo siya at hindi ka laging nagsasalita, pero buo ang presence mo, mas nararamdaman niya ang bigat mo bilang lalaki. Yung tipong kahit walang sinasabi, parang may tension sa paligid, tahimik pero hindi awkward. Psychologically, tinatawag ito na powerful silence. Isang uri ng dominance na hindi kailangang ipagsigawan. Kapag sanay kang kontrolin ang sarili mong energy, nararamdaman ito ng babae bilang confidence at maturity. Halimbawa, nasa isang lugar kayo, may music sa background, tahimik kayong dalawa. Hindi mo pinupuno ng daldal yung moment. Hinahayaan mong maramdaman niya ang presensya mo. Kapag kaya mong panindigan ang katahimikan, Ibig sabihin, hindi ka nag-a-adjust para lang mapansin. At yun ang lalong nagpapahulog sa babae dahil iba ka, hindi ka naghahabol ng atensyon, pero napapansin ka. Yung bawat tingin mo sa kanya habang tahimik, bawat paggalaw ng hindi nagsasalita, yun ang bumubuo ng tension na mahirap sukatin. Pero sobrang damang-dama. Ang mga babae ay hindi lang na-attract sa sinasabi mo. Mas na-attract sila sa nararamdaman nila habang kasama ka. At minsan, ang pananahimik mo ang pinakamalakas mong sandata. 9. Yung pagkakaroon ng mystery at hindi ka madaling mabasa. Ang isang lalaking hindi agad-agad, mas nagiging interesting sa babae. Kasi kung lahat ng tungkol sa'yo ay obvious na, saan pa ang thrill, saan pa ang kilig? Psychologically, mystery creates attraction. Kapag may mga bagay tungkol sa'yo na hindi niya agad makuha, mas naiisip ka niya, mas gusto ka niyang maintindihan. Hindi ito pagiging plastic. Kapag binibigay mo lahat agad, nawawala yung curiosity. Pero kapag paunti-unti lang, mas tumatagal ang interest niya. Halimbawa, habang nagkukwento siya ng personal na bagay, hindi mo agad ginagantihan ng sariling kwento. Hindi dahil wala kang tiwala, kundi dahil marunong kang maghintay ng tamang moment para buksan ang sarili mo. Ang lalaking may mystery ay parang libro na hindi pa niya tapos basahin. At ang babae, once na mahumaling, babalik-balikan ka niya hanggat hindi pa niya nauunawaan lahat. Kapag sinabi niya sa'yo na iba ka, yun ang clue na hindi ka niya mabasa. At kapag hindi ka mabasa, mas lalo kang nakaka-excite sa utak niya. Ang sikreto ay simple, huwag mong ibigay agad ang lahat. Kasi sa mundo ng attraction, ang lalaking hindi madaling makuha, siya ang pinakamasarap habulin. 10. Yung energy na ramdam kahit wala kang ginagawa. Hindi mo kailangang magpakitang gilas para maramdaman ng babae ang presence mo. Minsan, sapat na yung energy mo, yung aura mong kalmado, buo, at hindi umaasa sa validation. Kapag pumasok ka sa isang lugar at napansin ka kahit hindi ka maingay, yan ang tinatawag na silent pull. Hindi ito kayang ituro ng porma o ng muscles. Ito ay confidence na nanggagaling sa loob. Ang mga babae ay sensitive sa energy. Kaya kahit hindi ka nagsasalita, nararamdaman nila kung anong klaseng lalaki ka base sa posture mo, sa galaw mo, at sa paraan ng paghawak mo sa espasyo. Yung lalaking relaxed pero alerto, tahimik pero buo ang loob, yan ang uri ng presence na nakakakuryente. Kahit hindi mo sila hawakan, kahit hindi mo sila laruin sa salita, nararamdaman pa rin nila yung tension. Halimbawa, nasa iisang kwarto lang kayo pero hindi ka nag-a-approach. Pero kitang-kita sa galaw mo na hindi ka intimidated, hindi ka naghahabol, pero alam mong kaya mo kung gugustuhin mo. Yung ganong klase ng energy ang pinaka nakaka-hook kasi hindi mo siya kinukuha, pero gusto niyang mapansin mo siya. Kapag master mo na ang sarili mong presence, hindi mo na kailangang habulin ang attraction. Dahil sa bawat hakbang, sa bawat tingin, sa bawat katahimikan, kusa siyang lalapit sa'yo. Dahil sa huli, ang pinakamatinding pampahulog sa babae ay hindi palaging salita, hawak o tingin. Ang pinaka-epektibo, yung lalaking ramdam kahit wala siyang ginagawa.
Oo nga pala, bago ko tapusin ang video, may gusto lang akong sabihin sa'yo. May ginawa kaming bagong channel at hindi ito para sa lahat. Makinig ka. Ang pangalan ng channel ay Mental Trap PH. Dito, hindi ka lang matututo. Matututo kang magkontrol. Hindi para abusuhin, kundi para hindi abusuhin. Hindi para sumigaw, kundi para gumalaw ng tahimik. Ito ang lugar ng psychological warfare. Kung gusto mo ng content na hindi mo makikita sa mainstream, mga diskarte na hindi sinisigaw ng mundo, at kaalamang mas kilala sa dilim kaysa sa liwanag, nandito lahat. Bawat video may layunin, bawat salita may epekto. Dito natin tinatalakay ang manipulation, silent dominance, emotional control, at kung paano hindi malamon sa laro ng relasyon o lipunan. Walang filter, walang pabebe. Purong diskarte, purong katotohanan. At lahat yan tapat at diretso sa'yo. Kung may gusto kang ipatopic, request, o sitwasyong gusto mong gawan ng analysis, i-comment mo lang, kami na ang bahala sa lalim. Basta siguraduhin mong kaya mong tanggapin ang totoo. Dahil sa Mental Trap PH, hindi lahat kakayanin. Kaya kung seryoso ka at gusto mong lumaban gamit ang katahimikan, ang disiplina ng isip, at ang mga galaw na hindi agad nakikita, subscribe ka na. Dahil sa Mental Trap PH, hindi lang utak ang ginagalaw, pati kaluluwa. At kung umabot ka sa parteng ito ng video, isang bagay lang ang ibig sabihin niyan: handa ka nang pumasok sa mundong hindi para sa mahina ang loob. Hindi ka na basta lalaki lang, kundi isa nang presensyang kayang maramdaman kahit walang salita, kahit walang kilos. Lahat ng sinabi dito sa Darkness of Truth, hindi para gamitin sa panloloko, kundi para maintindihan mo ang laro ng isipan, emosyon at koneksyon, isang hakbang kada araw, isa-isang galaw, hanggang sa ang dating simpleng lalaki, maging lalaking hindi nila kayang kalimutan. Dahil sa huli, hindi mo kailangang habulin ang atensyon ng babae. Ang tunay na alpha, pinapanood lang kung paano kusa itong lumalapit. Kaya kung handa ka pang mas lumalim, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at samahan ng Darkness of Truth, kung saan nagsisimula ang tunay na lakas sa tahimik na paraan.